Alright, isang cute na cute na baby girl. Yan ang maagang handog sa ating kumaring si Connie Sison ngayon 2013. Tara at sama-sama nating silipin ang kanyang little angel na si Baby Maxine Angelique. Isa si Connie Sison sa morning kumare natin sa Unang Hirit. At dahil araw-araw natin siyang nakakasama, nasubaybayan natin ang kanyang pagbubuntis. Mula sa pagpapa-ultrasound
You're going to have a baby girl because what we see is the female genitalia.
Ayun. Tres Marias na ako, mga kapuso.
at sa paghahanda ng nursery room ng kanyang baby girl. Isang bonggang baby shower din ang ating birthday gift kay Maring Connie nitong nagdaang Disyembre.
Thank you po sa lahat ng mga nag-greet din.
At kahapon nga, the long wait is over. Dahil isinilang na ni Mommy Connie ang kanyang third daughter, ganap na 9:25 na umaga via cesarean delivery. Siya ang cute baby girl ni si Maxine Angelique, na ang ibig sabihin ay greatest messenger of God. Si Connie raw mismo ang nagpangalan kay Baby Maxine na isinilang sa 18.5 inches ang haba at 6.3 pounds ang bigat. Siyempre present sa ospital ang Ate Gabby at Daddy Chris ni Baby Maxine. Tunay nga isang Happy New Year sumulubong kay Maring Connie dahil sa additional blessing na dumating sa kanyang pamilya. Kaya naman kami sa Unang Hirit ay happy-happy rin dahil sa inyong safe delivery at healthy baby girl. Congratulations, Connie! And welcome to the family, Baby Maxine. At ngayon makakausap natin live via Skype mula sa The Medical City, ang kapapanganak lang, Maring Connie Sison, kasama ang kanyang munting anghel na si Maxine Angelique.
Kailangan ba tayo dito? Ayun!
Good morning, Hi, Connie!
Yay!
Mars!
Namimiss ko na kayo.
Huwag mo na halika na, Okay ka na daw, sabi ni Doc.
Halika na! Halika na, halika na.
Tawag ka ni Tita Cory.
Magkaroon ka ng segment dyan.
Ano? Sorry, hindi ko pa marinig masyado. Ano yun?
O, kamusta na kayo? Kamusta na ang bagong panganak, Connie?
Ha? Okay, go ahead.
Oo nga, go.
<laughs> Igan! Hindi ka pa rin nagbabago.
Bakit nakanakala mo bago na?
Oo nga, eh, alam mo naman kasi simula nung 24, wala na ako dyan at gusto lang lumabas nitong si Maxine eh. So talagang na-miss ko kayo eh. Hindi ako nakapaghanda ng ano eh, ng bonggang-bongga kumbaga. Kasi diba dapat January 24 pa to. Una-unahan tayo ng 3 weeks, Maxine.
Mars, pag hindi ba premature si baby?
Kaya talagang ano, talagang kami eh, happy-happy din dahil na finally nandito na rin si Maxine. Na-deliver siya via CS nga na talagang nagpupumilit, di ba, Pasko, New Year.
Ganda?
<laughs> Kaya okay na rin, di ba? Nandito na siya. Finally.
Mare, ang ganda-ganda ng anak mo!
Ay, salamat. Thank you.
Ang ganda-ganda ng asawa ni...
Mare, pag tinitingnan mo ba, parang nakita si Chris ng bagong panganak din siya.
Oo. Alam mo ba, first time niya naghawak ng newborn.
Wow.
Kaya proud na proud ako sa asawa ko talaga na talagang nagulat ako eh.
Oo, kinakabahan nga ako, baka mabagsak eh, oh.
Kahapon, bigla na lang kinukuha na sa akin. Kaya sabi ko, ay, salamat naman talagang ano, talagang major tulong siya sa
Excited.
Alright.
akin. Kaya happy-happy
Connie,
Teka, yung ano, yung experience, parang nanganay ka kasi dahil ang layo nung agwat, no?
kami. Oo, ang layo, 9
9 years.
Oh, so, kamusta yung experience na...
years. 9 years eh. So parang talagang bagong-bagong-bagong ina ako ulit. <laughs>
Connie, kamusta ang first night mo with baby Maxine? Ano wala nang tulugan ba?
Ay, talaga, alam mo ba, simula kahapon ng mga 5 a.m. Panood ko pa kayo eh, di ba? Nagte-text pa tayo, Rhea. Alam mo, hindi na ako natulog hanggang ngayon.
Kasama, wala akong boses.
<laughs> Kasi sobrang, nung, oo, hindi na, nung sa operation pa lang nasa ano, operating room ako, ano eh, nung narinig ko siya, medyo groggy ako.
Wow!
Pero nung nakita ko siya, hindi na ako natulog eh.
Wow!
Ayos na ayos na talaga. Talaga yung adrenaline ko hanggang ngayon, buhay na buhay.
Sobrang excited. Mare, medyo mas
Okay.
Oo.
maaga ka dun sa due date mo dapat. Hindi siya premature, si Baby Max. Pwede na kayo umuwi.
Hindi, hindi naman. 37 weeks, so pwede naman talaga nang i-deliver.
Pasok.
Pero normally, di ba, ang talagang ideal is, ang full term is 40.
Oo.
So, medyo napaaga, pero alam mo naman, si Baby Max ay excited pa kesa <laughs> sa lahat yata eh.
Okay. Eto, Connie, kompleto kami, no?
<laughs> Gusto magpasko.
Nandito si Atty. Gabi. Atty., ano mga legal process?
Sabi niya.
Yung mga birth certificate, no? Di ba?
Ay!
Dapat, oo.
Dapat siguraduhin na hindi magkakapalit, ha?
<laughs> Oo.
Nalagyan ka agad ng bracelet at pati ang pangalan.
Ayun!
I-check ang pangalan, baka kailangan mag-correct ng birth certificate.
Oo.
Or pwedeng tingnan lang yung mukha ng baby.
Like ako kahapon, no?
Chris na Chris eh.
Ay, alam mo, may ano lang ako, may balita ako sa inyo dito.
Panay ang post ko, Maxine Angeline. Yung pala, Angelique.
Kasi,
Angelique.
Oo.
oo, may balita ako kasi, di ba usong-uso ha? Di ba syempre napag-uusapan natin sa balita yung mga kidnapping, yung mga baby
Duty ka ngayon?
Oo.
napping, mga ganyan sa mga ospital, di ba? Pero dito, nakakatuwa kasi meron ditong monitor ang mga mommies and babies na nilalagay.
May issue pa talaga.
Ayan yung mga nakalagay sa kamay namin, saka yung sa mukha ng baby.
Oh.
Yan eh monitor para hindi ma-abduct yung baby. Kumbaga pagka tinanggal yan o ng sapilitan dun sa baby at kinuha, mag-a-alarm yan sa buong ospital at makikita nila.
Wow! Galing! Tutunog. Ang galing, ah. That's amazing.
Yun ang maganda naman talaga din. Dahil kahit paano.
Mars, kamusta si ano, Papa Chris?
At saka si Ate Gabby, at saka si Ate Danny, ni
Ate Danny.
Oo. Si Ate Danny parang third parent talaga.
Maxine.
Sa kumbaga tagal din nung inantay din niya, di ba, <laughs> na magkakaroon ng ulit ng baby, 9 years kasi Gabby, sa kanya 17.
Ganda, ganda.
So parang third parent na si Ate Danny.
Baby Chihuahua.
Si Ate Gabby naman, We are so surprised kasi talagang akala namin nung una nagsiselos. Pero ngayon talagang siya ang very protective ate. Bawat may papasok na bisita, binibigyan ng face mask.
Aww.
<laughs> Pinapatanggal nga yung mga sapatos. Sabi ko, anak, anak, okay lang yan. <laughs>
Ang cute naman.
Oo.
Mare, we are very happy for you that you're safe.
Kakatuwa. At dito rin siya natutulog.
Ah, talaga? Ay, cool.
Oo. Kasabi niya si Papa. <laughs> Ayaw umuwi.
Oo, bantay.
Oh, cute, cute.
Oh, nice, nice.
Oy, Mare, we're very happy for you na kayo ni Baby Max ay safe at healthy.
Mm-mm.
At of course, we're so happy pumayag ka na nandiyan kami sa iyo maaga-maaga.
Thank you.
At mukhang hindi naman naistorbo si Baby Max.
<laughs>
At hanggang kailan ka dyan sa ospital?
Hindi, tulog na tulog nga. Ay, oo nga pala, gusto ko magpasalamat din sa inyong mga UH mommies, hot mamas dyan na nagbibigay sa akin ng tips. Kasi I just want to report na talagang nagawa ko ng makapag-breastfeed mapalagi.
May hot talaga.
Yay! Go, go, go!
Yay!
Mare, text anytime.
Yan. Yes, saya-saya ko.
Basta breastfeeding advice, nandito kaming lahat, including Kuya Lar.
Oo.
Hanggang kailan ka dyan?
Oh, magpapasalamat din ako pala kay ano sa aking doktora, si Doktora Judy Fuentes, yung aking OB, at saka yung aking anesthesiologist, si Dr. Mike Reyes, kasi ang smooth lang nung operation, yung delivery, syempre. At sa lahat, syempre, nung staff, yung mga nurses dito, si Jason, yung nag-aalaga sa akin ngayon. <laughs> At saka yung ano, papasalamat din pala ako yung, syempre kay Ann, sa patuloy niyang pagsuporta rin dito sa atin. Talaga, sobrang, sobrang silang mabait talaga. Kaya happy, happy kami. Thank you.
Nice.
Congrats, Congratulations.
Congratulations, Mare. See you
Congratulations!
At syempre, dasal namin maging malusog kayo ng iyong anak na si Maxine Angelique.
later.
We love you guys!
Thank you.
See you.
See you soon!
See you, see you,
Bye, Mare.
See you
Bye,
bye-bye.
later, actually.
Mars!
Congrats.
See you tomorrow, Mars!
<laughs> Later.
Agad.
Monday na, Monday.
Ay, tomorrow na.
Sabi ni Ivan, see you tomorrow.
Sa Monday, pasok ka na, may segment ka na.
<laughs> Aga.
Oo nga.
Bye-bye. Thank you.
Bye, Mare.